Yung, yung, yung
Our meal of the day is kilawin na veterano. Ayan yung veterano, oh. Magkinilaw kami niyan.
Amo diha, wa may tawag gud.
Pinipigaan niya ng suka
Sin.
Ara gawag da kuan.
at saka asin. Ayan.
Mm.
Hmm.
Init pa nimo hak. Sa man inyo ang kuan dito di man mo init.
Veterano kilawin.
Sigai. Siga ya. Sakto na lang kay maluto man pud na.
Ayan, pinipigan, tinatanggalan niya ng ng tinik.
Sakto na lagi na kay ano ra pud ana ra na manakot.
Tsaka yung ulo niya tinanggal. Parang ginawang fish fillet ba, pero kilawin siya.
Butang ana na.
Tapos pigaan mo siya ng suka at saka asin.
Ma'am ka na sudlan.
Tapos timplahan.
May I see? May I please?
Ayan, final.
Mm, kilawin, kilawin, kilawin.
Sige, tikman mo, tikman.
Tikmi, tikmi.
Tikman mo.
Very good.
Very good. Tikman ko daw. Tikim pero mahaba. Ayan yung tikim mo. Kilawin. Ah, veterano.
Ano tayo mo ko na oh karon.
Ayan. Ito yung aming almusal ngayon. Kaya napakasarap. Kainan na.